So, ayan. Sa Happy Hotel tayo sa may Alabang. So, kakabike ko lang galing Marikina. So, mag-stay ako dito kasi may takbo ako later. Kaya, ayan. So, bihis muna ako. <sighs> Pagod na ako pero naka thirty-five kilometers papunta dito pero kailangan ko tumakbo ng ten K. <laughs> First time sumali dito sa ano sa Mamaw Run. So, ngayong October. So, since ano naman eh, undas break naman. So, nakasali. Kaya, ayan, natapos naman yung ten K natin ng ano, ng almost ano, one hour and fifteen. So, pagod na ako. <laughs> So, ano lang, dalawang, actually, ano, mga limang loop dito ng two K ang nangyari dito sa ano, sa may Pacific Rim dito sa may Alabang. Okay. So, yun, so limang loop na tagto two K, so para ten K. Eh, inabot ng around, yun nga, um, one hour fifteen. Okay. So, ayan, so ito yung medal. Okay. So, ayan siya. Sama yung ito, treats. Okay. So, hindi pa nakita yung laman. <laughs> Uh, yan, so may skyflakes. Saka lulutuin na ano, na cake. Tapos isang uh, cakes, ta tamarind something. <laughs> Hindi ko na. Oo, nakakapagod lang mapunta dito kasi ano, um, ayoko naman mag-commute. So, ang ginawa ko na lang talaga is <laughs> nagbike ako pupunta dito galing sa amin sa Marikina. So, that's thirty-five kilometers. Tapos, konting pahinga. So, yan. Then, after nun, <laughs> takbo na ng ten K. <laughs> So, after mag, mag costume. So, yan, masaya naman. So, uh, tapos naman. So, ayun, oh, ay, yung ano pa dun. Eh, hindi pa tapos dun. Okay. So, okay naman. So, first time. Okay, na ano. Uh, actually, second ko na to na run na, ano, na Halloween. Okay. Pero yung unang event na to is hindi naman ano, uh, hindi ako nakasali. So, ngayon lang. So, saka ngayon lang ako nag-costume. Okay, so, ito si ano, si Cape Bald, si, si One Punch Man, si Saitama. <laughs> Eh, So, so parang <laughs> naging, naging, naging duathlon yung event ko dito. <laughs> So, bike tapos run. Tapos ito, pahinga na. Uh, buti na kaya. Hindi naman nag-problema. Okay. So, yun lang naman. So, kita tayo sa ating next event.